Senyales ng pagyaman? Kapag pusa ay nagbibigay ng senyales ng pagyaman, kapag may alaga kayong pusa, pwede kayong yumaman sa two thousand twenty-five. Paano nyo malalaman yun? Kapag may pusang dikit ng dikit sa inyo. Halimbawa na lamang, uuwi kayo ng bahay at napansin nyo na ang pusang alaga ay dikit ng dikit ng dikit at ayaw nang humiwalay. Kapag ganito ang pinapakita ng inyong mga pusa, ibig sabihin lamang, binibigyan kayo ng senyales na kayo ay yayaman at magkakaroon ng maraming pera. Kaya naman, bantayan nyo ang mga alaga niyong pusa. Kapag ito ay palaging dumidikit, isa lang ang ibig sabihin niyan, malapit na kayong yumaman. Pusa ay nagbibigay ng senyales.